Mainit na balitaktakan sa Senado, 2026 DOF budget binusisi sa hearing. Sa gitna ng masinsinang pagtalakay ng Senado ngayong linggo, naging sentro ng diskusyon ang proposed 2026 budget ng Department of Finance, DOF. Ang pagdinig ay livestream sa publiko at umani agad ng atensyon dahil sa matitinding tanong ng mga senador ukol sa mga pangunahing isyu ng ekonomiya, mula sa utang ng bansa, buwis, hanggang sa estado ng mga programang pang-revenue. Pinangunahan ng Senate Committee on Finance ang pagdinig, kung saan dumalo si Finance Secretary Ralph Recto kasama ang mga opisyal ng Bureau of Internal Revenue, BIR, Bureau of Customs, BOC, at Bureau of Treasury. Ipinresenta ng DOF ang kanilang panukalang budget na 42.3 billion para sa 2026, bahagyang mas mataas kumpara sa 2025 allocation. Ayon kay Secretary Recto, ang pondong ito ay mahalaga upang mapatatag ang fiscal position ng bansa at matugunan ang mga pangako ng administrasyon hinggil sa economic recovery at job generation. Giit niya, nakatutok ang DOF sa pagpapatupad ng digitalization projects ng BIR at Customs upang mapababa ang leakages at mapabilis ang revenue collection. Ngunit hindi nagpaawat ang ilang senador sa pagtatanong. Isa sa mga pinakamalaking puntong pinag-usapan ay ang patuloy na pagtaas ng utang panlabas ng Pilipinas na ayon kay Senador Risa Hontiveros ay nagsisimula ng umabot sa delikadong antas. Tinukoy din niya ang kakulangan ng transparency sa paggamit ng foreign loans at hinihinging ipaliwanag kung paano ito direktang nakatutulong sa mga ordinaryong Pilipino. Samantala, si Senador Sherwin Gatchalian ay nagtuon sa revenue performance ng BIR at BOC. Ayon sa kanya, bagamat may bahagyang pagtaas sa koleksyon, nananatiling mababa ang tax efficiency rate at kulang pa rin ang kampanya laban sa smuggling. Sinang-ayunan ito ni Senate President Juan Miguel Zubiri na nagsabing ang mga reform programs ng DOF ay dapat mas maramdaman ng publiko, hindi lamang sa mga presentasyon o target figures. Sa kabilang banda, ipinagtanggol ni Secretary Recto ang DOF at sinabi na nakalatag ang mga reforma para sa medium-term fiscal framework ng bansa. Aniya, patuloy na nagbabayad ng utang ang gobyerno sa tamang schedule at kontrolado pa rin ang debt-to-GDP ratio sa loob ng ligtas na threshold. Binigyang diin din ng DOF na layunin ng 2026 budget na itaguyod ang investment-friendly environment sa pamamagitan ng pagbawas sa red tape at pagpapalakas ng public-private partnerships, PPP. Tinukoy ni Recto na target ng kagawaran na madagdagan ang foreign direct investments, FDI, at mapanatili ang creditworthiness ng bansa sa pandaigdigang merkado. Habang nagpapatuloy ang pagdinig, maraming netizens ang sumubaybay sa livestream at nagpaabot ng reaksyon online.
Marami ang pumuri sa pagiging transparent ng Senado sa paglalantad ng detalye ng DOF budget, ngunit may ilan ding nagduda kung sapat ba ang ginagawang hakbang upang mapababa ang presyo ng bilihin at mapagaan ang pasanin ng buwis ng mga mamamayan. Sa pagtatapos ng sesyon, sinabi ni Senate Finance Chair Sonny Angara na ipagpapatuloy pa ang deliberasyon sa mga susunod na linggo upang himayin ang bawat programa ng DOF bago ito tuluyang maisama sa General Appropriations Act ng 2026. Isang bagay ang malinaw sa pagdinig na ito: habang lumalalim ang usapan sa Senado, mas lumalakas din ang panawagan ng publiko para sa mas malinaw, makatao, at patas na paggamit ng pondo ng bayan.